Ayan mga kaibigan. So, bubuuin na natin yung external S S D natin na ginawa. So, para lang siyang external storage. So, bumili tayo ng S P, uh, N V I, N V M E one point four, four terabytes yan. So, <laughs> nabuksan ko na kasi. Yan, so four terabytes yan. Ngayon, uh, ayan, maganda to. So, nabili ko to sa Amazon ng, uh, nasaan? Mga one fifty-seven U S D ata. So, dito nakakabit ko na yung thermal pad, tsaka yung, uh, ano to? Tsaka yung S S D. So, makikita nyo, ayun, may nakalock na rin siya. So, ang ginamit ko dito mga kaibigan ay Orico. So, Orico yung ginamit ko na mount. So, twenty G B P S to. Ito yan mga kaibigan. So, makikita nyo. twenty G B P S na enclosure. So, yan, maganda to. So, nakailang brand na rin kasi ako na Orico na enclosure, matibay siya. Pero bukod dyan, meron din akong ganito, Aorus. Dito yung one terabyte ko. Then, may isa akong ano, two terabyte na nandun sa may P C ko. Uh, yan. So, bubuuin lang natin to. So, ilalock in place lang natin to dito mga kaibigan. Uh, tulak mo lang siya. Yun, pumasok na. Ito rin. Pumasok na. So, madali lang itong tanggalin. And itong maganda sa mga custom made na S S D. Ikaw ang bibili ng case. So, itong pinili ko dito, <laughs> tinesting ko lang. May heatsink siya. And may fan. <laughs> So, mukhang maganda sana yung, hindi, hindi masyadong iinit yung ano mo dito, yung storage mo. So, dito, ayan, pwede mo rin itong tanggalin. So, ngayon, kinabit ko na. So, ngayon, itetesting natin siya. Ayan. Then, sasara lang. So, ngayon, may mga extra pa to. Si, kasama si, sino to? Si Orico. Mga ganito extra in case na may masira. Ayan. So, dito, dalawa lang yung lock niya. Ayan. twenty G B P S. Yun nga lang dito mga kaibigan, plastic siya. Ito lang ata yung aluminum. Ito lang yung aluminum. Unlike dun sa isa kong binili, pure aluminum siya. Then meron tong kasamang may type C to type C tsaka isang type C and type A na U S B three. Ayan. Pero hindi ko na ito gagamitin kasi may mga cable naman ako na nakalagay na, na meron ako dito sa computer ko. So ngayon sasara lang natin to. Hmm. May slide ata. Oops. Ito ayaw magsara. <laughs> Ayaw magsara. <laughs> Bakit? Masyado bang ano? So ayaw niya magsara mga kaibigan. Pero fit naman ang tama. So hindi ko alam kung bakit ayaw niya magsara. Tapos na tama naman talaga siya. Kasi madadali to. Ah, pwede naman yung pag ganyan. Tulak mo na lang. Mahalaga masara lang to. Ayan. Wait lang. Parang bumubuka yung sa harap. <laughs> Nabuka yung harap oh. Yun lang yung pangit sa case na to mga kaibigan. Hindi nila ginawang, alam mo yun, yung, pati yung harap. Natat possible mat matanggal mo. Ayun oh. Ay, hindi. Kailangan lang palang ilubog. <laughs> Pero yun nga lang, parang, parang hindi ganun ka-quality yung ano niya, yung structural integrity niya kasi hindi buo yung capture. So ngayon ito mga kaibigan, saksak natin. Oo, hindi nag-on. Ay, nag-on. Ito ba yung fan? Hindi ko kita yung fan eh. Ay, so mga kaibigan, makikita niyo sa computer ko. Ah, uh, yan. So makikita niyo mga kaibigan, meron tayong uninitialized na data. Nasaan na yun? Ito ata. Ito. Ayan. So ngayon mga kaibigan, kailangan lang natin itong i-erase. Gawin natin uh, uh, four T B, four T B S P. Kasi ano, S P yung brand niya. Then X FAT. So bakit X FAT? Kasi kailangan natin ng, kailangan kasi natin dito kaibigan ng mga compatible sa an, ano, sa anything na O S. So X FAT yung pinaka okay. So kailangan lang natin initialize yan. So yan na, format na. Okay. So ngayon mga kaibigan, yan, four terabyte. So makikita nyo dito, pag nag-get info tayo, yan, four point one terabyte. Alam mo yung parang fake. Para siyang fake. Kasi four point one terabyte mga kaibigan, four point one. So, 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 ang alam ko pag mga ganyan ah. <laughs> O mamaya fake to gago. So ngayon, i-black magic test natin to.
Ayan, tatry natin siya. Select target drive. Ay, minsan nakapagduda. Although, galing siya ng Amazon. Oh, fuck, ang bilis oh. Ayan, so one thousand megabytes. So, mukhang legit. Mukhang legit mga kaibigan. Makikita ba yun sa camera? So, ayan oh. So, makikita nyo dito. Ah, four point, ayan, nakakailang test tayo. Talagang mabilis siya. Oo, pwede na. Pwede na. Mukhang, mukhang okay siya mga kaibigan. Ah, ayan o, nakagawa one thousand. Tapos bumababa. Tingin ko legit naman to. Yun nga lang tayo na four point four point one terabyte. So, ang advertise kasi nito is four terabyte. Pero ngayon lang kasi ako nagkaroon ng four terabyte na S S D. So, nagtataka lang ako bakit four point one. So, karamihan kasi ng mga ganun, possible mamaya either fake. Kasi dapat nasa three point nine eight, three point eight. So, not sure ako. Pero, based dito sa <laughs> testing natin. You know, pero ang bilis boy. Ang bilis niya, sobra. Talagang solid to. So, tingnan natin mga kaibigan kung talagang naka-on yung fan. Ay, sorry. Kung talagang naka-on yung fan. Ito yung, tingnan lang natin mga kaibigan. So, bubuksan natin to. So, nakasaksak yan. Kita niyo nakasaksak, diba? So, puro, puro Orico yung mga nasa P C ko na nakakabit na cables. Pero ito, ayan o, naka-on siya. Makikita nyo, ayan, nag, naka-on siya. Naka-on yung fan. Ito ngayon, lamig niyan. <laughs> Kabit lang natin to. Kaibigan, sobrang solid talaga pag ganito. Ayan, lock in place lang natin. Ayan. Talagang twenty G B P S siya. So ngayon mga kaibigan, na-realize ko na hindi mo naman masyadong kailangan bumili ng forty G B P S. Meron kasi akong forty G B P S dito na Orico. Ito mga <laughs> kaibigan, ayan, forty G B P S to. Makikita nyo sa camera. Ayan, forty G B P S. Ito talaga all aluminum to. Pero ang maganda kasi dito, ito may fan. Ito walang fan. Pag tiningnan nyo yung structural nito, buti yung Orico pare-parehas lang yung ginagamit na lang ano. Uh, ayan, cable. So ito mga kaibigan, naka-heatsink lang siya. So siguro expected na lumamig talaga to. Kasi nga all aluminum.
Hmm. So, unlike dun sa may heatsink, may fan, may cooler. Tingnan natin. So, ito mga kaibigan, papakita ko lang sa inyo yung speed test na ito. So, eh, check ko na muna to. Okay na siya. Wait lang mga kaibigan ha. Ayaw ma-eject nito nga. <gasps> Yan, okay na. Yan. So, ito, mas magaan to mga kaibigan. Mas magaan to. Ito talagang bigat to. Talagang <laughs> aluminum yan boy. Oh, ito, bili ko dito mga kaibigan. Sa enclosure lang na to, maabot na to ng limang libo. Lagpas pa ng limang libo to kasi gusto kong itry nga yung pinaka-max ng Orico. So ito, ayan lang indicator niya. May ilaw lang dito. Kung makikita niyo sa camera. Ayan. Tapos, yan, yan lang. So tingnan natin yung speed test niya. So hindi ko sure kung naka-format ba ng tama to. Ayan. So W D Black yung gamit ko dito na two terabyte. Uh, expat. So pwede natin i-testing. So dito mga kaibigan, ayan, W D Black yung gamit natin. So makikita nyo naman dito. Ayan, W D Black. Ayan, na two terabyte. So may five sixty-nine na ako nagamit. So ngayon ite-testing natin dito ay select target drive, W D Black. Ayan, so W D Black yan mga kaibigan ha. Boom. Yung difference nila, one point four. So halos four hundred megabytes per second. Sa read naman boy, putang na. <laughs> two six. Putang na two six oh. two six ang read. Yung ano, yung twenty G B P S ay nasa ano lang, one thousand lang. Pero ayan mga kaibigan, sobrang solid dito. So dito ko nilalagay lahat ng games ko, anything na work related. Talagang sobrang bilis. Oops. Papatay na natin siya, si W D Black. Yan. So yun lang mga kaibigan, yun yung con-, in, uh, conclusion ko. Kung kailangan mo ng mas malaking storage, pwede mong gamitin yung, uh, pwede ka bumili na itong S P. So solid naman tong S P na to. Ayan, solid naman si S P. So ayun, ito rin mga kaibigan, kung mapapansin nyo, iba na yung wallpaper ng aking mga computer. So ito yung bagong Mac O S Sonoma. Ayan, pasensya na kayo makalat yung lamesa ko. Pero yan, magtatrabaho pa lang kasi ako eh. Pero yan, okay na to mga kaibigan. Yan, sobrang pwede na. Ngayon, iniisip ko, lipat ko kaya si four terabyte dito. Pero tingin ko kasi okay na to sa akin. Ito kasi pang ano talaga, pang, alam mo yun, pang work sa computer ko. Yan, yan lang mga kaibigan. So, ito yung mga external natin na S S D. one, two, three. And, i-check natin sa isa.
Ito yung isa mga kaibigan, smallest. So ito yung mga ano natin mga kaibigan, external S S D. So ito, four terabyte na twenty G B P S. Ayan. Then ito, forty G B P S ng Orico. Ayan, forty G B P S ng Orico yan. Ayan, forty G B P S to ng Orico na two terabyte na W D Black yung laman. Ito ay four terabyte. And then ito mga kaibigan ay Aorus. So maganda din to. Uh, tinesting ko lang din to pero tingin ko sakto lang performance na, hindi ganun kabilisan. Pero ayan, maganda yung portability niya, manipis lang. one terabyte to. W D ata yung laman. Hindi ko alam. Ay, Aorus pala. Aorus na one terabyte to. Then ito mga kaibigan, yung smallest natin na, uh, na S S D. So Sabrent two terabyte to. So gusto ko sanang bumili ulit nito. Medyo may kamahalan to. Yun nga lang ang problema kasi pag bibili ka sa Amazon, may tax or meron ng import fees pag nag-import ka ng more than ten thousand, which is ayokong mag-import kaya bumibili lang ako yung mga below ten thousand lang. Yan, so Sabrent. Maganda to mga kaibigan. Ang bilis, ang liit, talagang portable. Mga nasa nine plus ata to nung nabili ko. So yun. Yun lang.